Tulungan mo ang sarili mo, huwag mong hayaang malugmok ka at matalo at lamunin ng sistema ng buhay. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page ng Pangalawang Pagkakataon. Sa buhay, mga kuya at ate, maraming pagsubok ang darating. Mga problemang minsan ay parang hindi na natin kaya. Mga pangyayaring napapahina sa atin at mga pagkakataong tila gusto na nating sumuko. Pero kahit gaano kabigat ang pinagdadaanan mo, tandaan mo, ikaw lang ang may kakayahang bumangon para sa sarili mo. Walang ibang makakagawa nito kundi ikaw. Don't let yourself be trapped in sadness and regrets. It's normal to stumble, it's normal to get tired, but it's not normal to stay stuck and let problems consume you. Hindi mo kailangan maging perpekto, hindi mo kailangan laging malakas, pero kailangan mong subukang bumangon sa bawat pagbagsak. Alam niyo po, mga kuya at ate, maraming taong sasabihin tutulungan ka. Pero kung hindi mo tutulungan ang sarili mo, walang mangyayari. Ang buhay ay hindi laging patas at minsan parang nilalamon ka ng sistema ng hirap ng buhay, ng expectation ng iba, ng sariling takot at pangamba. Pero huwag kang matakot lumaban, huwag mong hayaang talunin ka ng mundo. Mahalagang matutunan natin kung paano tulungan ang sarili natin. Hindi natin dapat hayaang lamunin tayo ng mga problema o mabibigat na pagsubok na dumarating sa araw-araw. Bagamat minsan ay nakakapagod at tila gusto na lamang nating sumuko, kailangan pa rin nating magsumikap at magpakatatag. Ang sistema ng buhay ay puno ng pagsubok at hindi titigil para lamang hintayin tayong maging handa. Kaya naman dapat tayong matutong bumangon sa bawat pagkadapa, magpursige kahit mahirap at piliting maging matatag kahit sa gitna ng kabiguan. Hindi natin dapat iasa sa iba ang ating tagumpay o kaligtasan. Tayo mismo ang dapat kumilos, magdesisyon at gumawa ng paraan upang makamit natin ang mas mabuting buhay. Sa bawat hakbang na ginagawa natin para sa ating sarili, dahan-dahan nating hinuhubog ang ating kinabukasan. Kaya tandaan natin, sa mundong puno ng pagsubok at pagbabago, ang tunay na kakampi natin ay ang ating sariling tapang at pagpupursige. When we learn to help ourselves, we also gradually understand that every hardship we go through has a reason. Every trial is a step toward shaping us into a stronger and wiser person. Hindi natin maiwasan ang mga pagkakataong madadapa tayo o mararamdaman natin parang wala ng pag-asa. Ngunit sa mga sandaling iyon, lalong mahalaga na maniwala tayo sa ating sariling kakayahan. Hindi sa lahat ng oras may mga taong tutulong sa atin, kaya kailangan matutunan nating maging matapang sa pagharap sa buhay. Ang pagtulong sa sarili ay hindi lamang nangangahulugang pagsusumikap, kundi pati na rin sa pag-aalaga sa sariling damdamin at isipan. Mahalaga rin na matutunan nating patawarin ang ating sarili sa mga pagkakamali at bigyan ng sarili ng pagkakataon na bumangon at magsimulang muli. Mga kuya't ate, sa paglalakbay ng buhay may mga unos na dumarating, mga pagsubok na tila kay bigat pasanin, minsan tayo'y nadadapa, naliligaw, subalit sa bawat pagluwa, may binhi ng pag-asa ang sumisibol. Ang bawat sugat na ating natatamo ay paalala lamang na tayo ay buhay, lumalaban at may kakayahang bumangon. Hindi dapat ipagkatiwala